Muling uminit ang talakayan sa social media, matapos basagin ng American storm chaser na si Josh Morgerman ang matagal ng paniniwala ng maraming Pilipino na ang Sierra Madre Mountains ang nagsisilbing panangga sa mga bagyo na dumadaan sa Luzon. Ayon kay Morgerman, hindi totoo na pinipigilan ng Sierra Madre ang pagpasok ng mga bagyo, bagkus ito ay nagpapahina lamang sa bagyo matapos itong tumama sa kalupaan. The Sierra Madre chain weakens typhoons after they make landfall on the east coast of Luzon. These mountains do not protect the east coast of Luzon, which regularly experiences some of the strongest tropical cyclone impacts in the world. Si Morgerman, na kilala sa larangan ng meteorology at sa kanyang aktibong paghabol sa mga bagyo sa iba't ibang panig ng mundo, ay naglabas ng pahayag upang linawin ang maling impormasyon na kumakalat sa social media. Ani Morgerman, maraming Pilipino ang nagsasabing binasag ng Sierra Madre ang mata ng Super Typhoon Uwan, ngunit ayon sa siyensya, hindi iyon ang tunay na nangyari. Many folks are posting misinformation about the Sierra Madre Mountains in the Philippines. Let me set the record straight, the Sierra Madre chain weakens typhoons after they make landfall. Ibig sabihin, ayon sa kanya, ang Sierra Madre ay hindi proteksyon bago pumasok ang bagyo, kundi isang natural barrier na nakatutulong lamang magpabagal sa lakas nito pagkatapos nitong tumama sa lupa. Bagaman suportado ng mga eksperto sa klima ang pahayag ni Morgerman, marami pa rin sa mga Pilipino ang hindi kumbinsido. Para sa ilan, nananatiling simbolo ng proteksyon ang Sierra Madre dahil sa mga kwento at karanasang lokal na tila nagpapatunay na mas mahina ang epekto ng bagyo sa mga probinsyang nasa likod ng kabundukan. Hindi lamang ang Sierra Madre ang pinasalamatan ng mga Pilipino dahil kasama rin sa kanilang pasasalamat ang mga kabundukan ng Caraballo at Cordillera, na binyansagang Guardians of Luzon. Pero dapat ipaalaala sa lahat na ang Sierra Madre, Caraballo, at Cordillera ang mga kabundukang nilikha ng Diyos, kaya ito pa rin ang dapat pasalamatan. Kung may nararapat mang gawin ang mga tao, ito ay ang pangalagaang mabuti at huwag abusuhin para sa sariling kapakanan ang mga nilikha ng Panginoong Maykapal. May habang 540 kilometro ang Sierra Madre, ang pinakamahabang kabundukan sa Pilipinas. Pinaniniwalaan ng mga Pilipino na likas na hadlang ang Sierra Madre sa malalakas na bagyo na dumarating sa ating bansa.